Ano to, Alin? Puno.
Diyos ko, lahat umuubo na. At Ate Annabel, ano kaya to?
Ako, hindi ako umubo. Hindi ako umubo.
Oh, lahat may sipon, no? Paano lang po dapat yung mga bata talaga? Buti, dapat wala ho sila dyan. O, tignan niyo, pati si Nanay Apple.
Mama, wala natin 5 piso ah. Isa.
Bumili po akong ano eh. Bumili po akong yung diuling na kalan.
Opo. Diyan na lang ako bibili kila Mang Jeming uling.
Hindi ho. Sana kalan po yung bibiling ko talaga.
Opo. Ay, maano
Eh kaso, inaano po ng mga kaTechRam natin, baka daw ibenta niyo ulit.
hindi, ayos na lang po yun. Maganda nga po di uling, eh.
Hindi, diuling na lang.
Hmm. Kasi pagka gasolina, pagka minsan tumataas yung ano ng gasol, eh.
Kasi inaano po.
Hindi po namin kaya ibili. Minsan nai-stock lang.
Ayan na lang, okay lang po yun.
Mm. Hmm.
Separate ano nyo na lang po, pero hugasan mo muna natin.
Hmm.
Dapat yung gamit po ni Tatay Joe na baso, plato, wag pong ano ha, mahalo, no?
Hmm.
Nay Apple, tandaan niyo po yan. Bawal po kasi ano.
Eh.
May ano kayo bagong baso ha.
Oo.
Opo.
Opo.
O, bawal kasing ano, mahalo yung plato nyo kay Papa muna.
Ay.
Nakakatakot nga kaTechRam, may mga ubo na ho sila lahat.
Wow!
2, 4, 6, 8, 10, 12. Oh, Nay Apple, 12 po to ha.
Opo.
Dumina.
Oh, dumi na. Ano pong nasa isip niyo po ngayon, Nay Apple?
Alagaan ko lang yung matanda hanggang maka-ano po siya, gumaling kahit paano. Hindi naman pwedeng pabayaan lang 'yan. At nakikita kong ganyan, eh, naawa po ako, eh.
Ano pong nararamdaman niyo ngayon?
Siyempre po nasasaktan po ako 'pag nakikita ko siyang ganyan nahihirapan.
Alam ko kayo po yung isa sa pinakahirap niyan sa nakikita po yung kalagayan po ng asawa niyo ganyan. Pero ano po yan, mag-o-okay din po lahat.
Hindi man pwede po ako sumuko at may mga anak pa kasi kami kaya lalabanan ko lang po.
Mm.
'Di ba kuwento ko sa inyo yung nanay ko, bata pa ako, eh, wala na rin akong magulang.
Mm.
Eh, pati siya mawawala sa amin. Eh, maliliit din yung mga anak niya. Ayoko naman pong maranasan ng mga bata na mawalang ama.
Mm. Nakakatuliro po yung ang dami nila, ang kukulit eh, no?
Hmm.
Tapos,
Lalo na 'pag matigas pa ulo.
ako naintindihan ko si ano, kaTechRam, si Nanay Apple. Sa dami pong makukulit na yan, tapos may nalagaan po siya, talagang matutuliro po si Nanay Apple. Pero ano lang, Nay Apple, lakasan niyo lang ang loob niyo. Alam kong kilala niyo si God eh.
Tawag ko Papa.
Hmm. Ay, tawag daw po kayo.
Ko Papa.
Saan punta mo?
Ano tsura mo?
Sabi ko, saan punta mo?
Ano nga yun?
Saan ka pupunta?
Eh,
Teka lang, alisin ko lang are.
Kukuha na lang.
kala ko pumunta ko.
Ha? Ha? Teka. Ah, halika. Saan ka ba iihi?
Di ba, sinasabi.
Maipit yung paa mo, ha? Teka.
Ano naman oh, si Nanay Apple kaTechRam eh.
Hmm.
Pagka yung ganyan, kita po yung ano, yung kanyang malasakit, pagmamahal kay Tatay Joe. Pagka ano nga lang, pagka yung parang medyo may pinagdadaanan na po si Nanay Apple, doon po siya parang ano, wala sa sarili.
Oh. Saan ka iihi?
Pero pagka ganyan, nagpapakain, nag-aalaga.
Hawak na kita.
Nagawa na din ako ng chichirya.
Kasi ito.
Gusto na.
Higa na.
Pagka nag-aano po siya, nagbabawas, kayo po din naglilinis?
Opo.
Ah.
Kasi nga lang, yung ano yan, lumaki rin.
Yung?
Yung ano niya. Parang hirap siya umihi, tapos hirap siya mag-short.
Kasi dito po kayo. Pagka ganyang nagpapahinga po siya, labas po kayo para makalanghap po kayo ng hangin. Bilhin ko po muna yung mga gusto niya. Bilhan ko muna ng kama. Kailangan natin ano. Kasi malalamigan yan, eh, lalo na pagka madaling araw. Para ano, makaano naman siya ng higaang maganda. Kayo po, wala po kayong ibang pabibili?
Maglalaba lang ako ng damit muna habang tulog yun. Para hindi kami ma-stuck ng damit.
Ang dami na nga pong damit eh, no? Okay. Kayo, Nay Apple, may tanong lang po ako sa inyo. Gaano nyo kamahal si Tatay Joe?
Sobra naman po. Hangga't nabubuhay pa po siya, kaya ko po ano yun.
Alagaan nyo siya.
Siyempre, nung ano po ako noon eh, siya nag-ano ho sa akin noon eh. Nung nandun pa kami sa bundok.
Hmm.
Siya nag ano ho sa akin nun, nagpatira sa kanila nun, kaya umano yung buhay ko eh.
Yan na ba lugaw?
Kanya.
Nandun?
Nagsasalita yun.
Ha?
Nagsasalita?
May gusto po yata.
Ano ba yun?
Yan.
Ha? Hindi, tulog ka na lang dyan.
Tatay Joe, kailangan niyo magpagaling.
<coughs>
Ha? Mahal na mahal ho kayo ng asawa niyo.
Ayan pala sa Ate Abel eh. Galing na kaya doon sa ano yun, hindi ako nakasama.
Mm.
Ano namin ngayon sa 4Ps eh.
Ah, nandito pala si nanay ano. Tara, dito po tayo. Babalitaan po tayo ni Ate Annabel.
Di ba yung hagdan mo pag ano mo, papasok?
Kinukwento po nung mga bantay dun, eh, pagkagabi nga daw po, eh, lakad ng lakad doon at gusto nga daw pong umuwi.
Hmm.
Tapos pinapakuha kay Nanay Apple yung wheelchair.
Sabi niyo sabi niyo sa akin nagwawala po, di ba po?
Opo, naghuhubad daw po dun, eh.
Mm.
Oo, naguhubad.
'Di ba sabi mo nakahubad? Sabi rin po ng isang ano, nakahubad din.
Di ba yung pagdating mo nakahubad yun? Pati yung shirt niya gusto tanggalin.
Mm. Pati shirt.
Sa ano, nagwawala nga daw po, sabi po ng mga bantay roon.
Yung di ba pag ano, pababa, yung may ikot-ikutan na
Tapos,
Ay, delikado po yun.
bakal.
Pwede po kayo masubsob.
eh, ayun nga po.
Yung palabas dun sa ano ng hospital.
Mm.
Abe, pagkita-kita ko, nakaganon na, buti kinuha siya ng nurse. Gusto nang tatalon.
Mm.
Oo.
Tatalon.
Ay, kaya naman po nung kagahapon po, nung ginabi na po kasi umuwi yung amo namin diyan.
Na po.
Nung pong nakaalis, pinatawag ko na po agad ng ambulansya yung kapatid ko, pinuntahan ko na po siya.
<coughs> Ano yun? Andiyan si Ate Aben.
Mm.
Uupo ka ba?
Ha?
Uupo ka?
Niresetahan po siya ng mga gamot, binili ko naman po yung mga gamot niya.
Papalit kami tuyo.
Oo nga.
Yeah.
Tapos December 5 po yung follow-up check-up niya.
Follow-up check-up. Pero ano pong ano nung doktor? Kasi yung mata niya, yung ano niya.
Ayun nga po, eh, yung pong paa, yung binti, hindi naman po nagbago yung ano, lalong namaga, eh.
Hindi daw po ba delikado na gusto nilang umuwi tapos baka... Kasi naalala ko po kasi talaga si Lola Luz noon eh.
Hindi ko po kasi nakakausap yung doktor niya, eh.
Pagka parang ganyan si Lola Luz eh.
Tapos yung pong lagi nung gabi, kausap ko po siya.
Sampalin ko kayo.
"Aben," eka sa'kin, "iuwi mo na ako." Tapos sabi sa niya sa'kin, "Bahala ka 'pag dito ako namatay," eka po sa'kin gano'n.
Ah, hati-hati kayo. 5 piso kay bakla, 5 piso kay Loglog, 5 piso sa'yo.
Mm.
Tapos sabi nga po Nanay Apple, maya-maya po tumatawag siya nung kinabukasan na gustong-gusto nga daw pong umuwi, nagpapalabas na.
Oh, 5 piso kay Muninang.
Mm.
Nagpupumilit po roon. Kaya po kahapon nung pagpunta ko nung
Mm.
Bakla, bumili ka nga ng sabon, powder.
kagabi, ayos na po yung papel niya, eh. Di ko po alam kung saan pinaayos ni Nanay
Mm.
Ando kay bakla.
Apple, baka po dun sa kaibigan niya roon na mabait naman pong tumutulong sa kanya.
Mm. Mm.
Yun po ang nag-ano sa akin kahapon.
Ano na kay kuya mo, ha? Ha?
Wala po siyang, kung wala po siyang ganang kumain, binilang ko siya ng Ensure para mabigyan po siya ng sapat na ano.
Ay, opo. Sabi nga po Nanay Apple, mahina daw po kumain, eh.
Mm.
Binibili naman daw po niya yung gustong kainin nun, pero ilang subo lang ang kinakain.
Pinatesting ko po yung Ensure, eh nagustuhan po yung lasa, bibilang ko na lang malaki.
Wala tayo. Mamaya na.
Nagre-request po siya ng ano, ng bibilhan ko muna siya ng ano, kalabasa. Bibilhan ko na rin ho siya ng kama kasi para po ano, hindi siya nalalamigan, para meron ho siyang sarili.
Hmm.
Hmm.
Grabe naman pala.
Pasensya na po kasi ako naman po yung medyo sumama ang pakiramdam nung kakaano ko sa kanya dun.
Oo nga, eh, kaya po sabi ko sa mga bata, Ate Annabel, paano lang po dapat yung mga bata talaga buti dapat wala ho sila diyan, eh.
Napakasakit po nung mga katawan ko, eh.
O tignan niyo pati si Nanay Apple.
Ito ah. Isa.
Kasi baka lahat po tayo magkaroon ng sakit.
Eh, nung po kasing naayos ko na yung PhilHealth niya nung ano, pinagbigyan lang din po pala ako ng mga bantay dun. Alam po pala na hindi ako yung bantay niya.
Hmm.
Yung maliit na stub na po ang iaakyat ko sa taas. Hindi na po ako pinaakyat kaya po nung nagpunta ako nung isang araw, hindi na po ako nakapagpaalam sa kanya nun.
Hmm. Wala po bang sinabi yung doktor 'pag linabas siya magiging delikado po yung ano niya?
Ang masasabi po sa'kin no'n na delikado nga raw po yung kalagayan ng tatay ko, yung pong isang bantay dun.
Oo, yun nga. Hmm.
Na sabi niya, "Ate, i-BP ko raw po kung ano, eh." Sabi ko, "Wala naman po akong pang-BP."
Oo.
Ta's yung paiinom ko daw pong tubig diyan, kasi yung pong bantay niya ganyan din po yung pong palang pasyente nung kaibigan ni Nanay Apple dun, ganyan din ang ano, kaya lang may tubo po sa ganito na.
Sabi ko po kay Nanay Annabel, 'wag na 'wag pong ilalabas talaga si Tatay Joe hangga't hindi ho sinasabi ng doktor na okey nang ilabas kasi si Lola Luz ganyan din po siya.
Eh, sabi naman po ng mga kapatid ko kung gano'n daw po ang ano talaga at hanggang do'n na lang daw po yung tatay namin, tanggapin na lang daw po namin.
Hmm.
Eh, kasi siya naman po talaga yung nagpupumilit na iuwi namin siya, eh.
Oo.
Kung ako rin po, ayaw ko po, eh, inaaway daw po 'to nung bantay tsaka kinukuwento rin po ng mga bantay roon na gustong-gusto na talaga umuwi.
Kinalmot na nga ako dito, oh. Ginanon ako.
Hmm.
Lakad nga daw po ng lakad dun. Tas yung bakal na ano, eh, binibitin-bitinan pa raw po nun.
Hmm. Ah.
Tas kagabi nga po pag-akyat ko ro'n, hindi niya ako kilala.
Oo.
Nagpapaalam pa sa'kin na mauuna na daw silang umuwi, eka po sa'kin.
Hmm.
Sabi ko, "Hala tatay, bakit kung ano-ano na kako yung sinasabi?" Tapos tinatanong sa'kin magkano daw ba yung bili nila dun sa lupa na puwesto na yun.
Yung dun sa ospital.
Diyos ko po, oo na lang ako ng oo, eh.
Hmm.
Sabi ko, "Tatay, kung kailan kako nadala ka ng ospital, ba't kako naging ganyan ka, nag-ulyanin."
Hmm.
Ta's nung nasa opo, sa ambulansya po kami kung ano-ano sinasabi.
Ayun, nagulyanin.
Ihinto raw at siya'y uuwi na raw. Eh, sabi naman Nanay Apple, "Pauwi na nga tayo."
Hmm. Sige po, ano po muna Ate Annabel, bilhan ko muna siya ng bed. 'No? Tsaka yung request niya na ano, na kalabasa.
Pagkain.
Eh, sabi nga nung dalawang kapatid namin, dalawang kapatid kong lalaki, eh, "Ate, tanggapin na natin yun, swerte na eka kung makaabot pa ng hanggang January yan si tatay sa kalagayan niya."
Oo nga po, namamanas nga po eh.
Sabi rin po nung mga tao tsaka sabi rin po ng isang bantay dun, eh.
Hmm.
Eh, sabi ko kung gano'n naman po talaga at hirap na siya, tapos sabi pa raw po kay Nanay Apple, marami daw batang naglalakad dun, sinusundo daw siya.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, "Ah, naalala ko kako siguro yung mga kapatid ko pong namatay no'n."
Hmm.
At yun ang nakikita niya, kasi ganyan na ganyan din po yung nanay ko nung naka-stroke na nakaano na diyan sa kapatid ko. Kung ano-ano sinasabi, may mga nakikita raw siyang may mga may pakpak, mga bata.
Oo. Hmm.
Kaya naalala ko rin po yung nanay ko nung yung kalagayan niya ngayon.
Oo.
Eh, yun nga lang po, may marami siyang anak na maliliit na maiiwan, kung kami lang pong apat, eh, okey na kami't malalaki na kami.
Hmm.
Yun lang pong anak niyang maliliit ang ano, eh, ganun po talaga. Tingnan ko nga po pala, hala.
Ah.
Kagabi hindi naman, eh.
Lalo kang higa.
Do'n po ka.
Si tatay, eh, sabi mo kasi iuwi ka, eh, nandun ka na, eh. Oo, namaga yung hita niya.
Ayan, Ate Abby, no? Tignan mo yung ginawa niya sa sarili niya.
Kagabi po hindi po maga yung hita, yun lang po dun, eh.
Tignan mo yung ginawa mo, oh. Nangitim na, oh. Oh.
Kaya mo masama din.
Noon naman po dinala ko siya nung Huwebes, di ko ba nasa ER siya.
Oo.
Ginawa naman po lahat na ano, kinuhanan po siya ng dugo.
Liligo na ako ah.
In-x-ray po, in-ECG. Tapos, pinaano na po nung ano, sabi po pag admitting daw po siya.
Umalis na sila.
Araw-araw kayo niyan, hinahanap.
Hmm.
Nasaan ba niya si Tatay Ram?
Tatay.
Parang yayakapin ko kayo.
<coughs>
So, tanggal, lagyan mo ng unang kaya paa niya. Di ba dalawa naman yung una niya?
Oo.
Lagyan piso sa may paa niya.
Yan, itong una na to, binili ko.
Gusto niyo ho bang yakapin ko kayo, Tay?
Sabi ko sa'yo, yung damit yung galing, ano, ilabas mo, ha?
Gusto niyo po yakapin ko po kayo?
Hindi na po.
Hmm, nahiya pa kayo.
Ang lamig, ah.
Namimiss niyo yata yakap ko sa inyo eh.
Inambag pala ang
Ano po?
Ah, maambon. Hoy!
dugo doon na isa lang.
Bakit nga kayo?
Ilan pong bag yung
Dugo.
dugo? Ilan daw pong bag yung dugo?
Yung Agustin yung si
Hindi ko alam kung nasa na tayo o ano.
Hindi na.
Ate Abel, ano naman sinasabi niya? Magkano daw yung isang bag na dugo?
Kaya natatakot po ako si Lola Luz, ganyan din po kasi yung ano, linabas namin dahil nagpupumilit.
Ito ko na sa labas.
Eh, kaya nga rin po, eh. Abay, nung pong inayos ko yung PhilHealth, nakagayak na po yung
Ano ko ng kahoy ng
Hmm.
gamit nun, eh.
bakla.
Kaya mainam nga po nung, ano, hindi na ako pinaakyat ng mga guard at hindi ikaw ang bantay. Tawagin mo ikay bantay sa taas.
Oo.
Buti nga po hindi na ako nagpakita at kung hindi, nakagayak talaga lahat.
Mahigpit nga lang. Pag wala ka talagang tatak doon, hindi ka makakapasok.
Oo.
Kasi ako may mga tatak ako dito, pinagbubura ko lang.
Yung pong hita niya kagabi, wala po yun. Yung binti lang ang sobra talaga laki, di ba? Pati braso. Ngayon, lumaki uli yung binti eh.
Hmm.
Ito yung mata niya nagdilaw na.
Nagdilaw na.
Natanggal niya, pinupunit niya.
Upo ako.
Hmm.
Nung nilagyan ko ng Pampers yan, binilan ko.
Upo daw.
Tawag ka, tawag.
Ah, upo daw po siya.
Upo mo raw.
Upo ako. Ako na.
Hmm.
Buti may malakas ho si ano, Nanay Apple eh, no?
Pati yung pisngi eh. Lumaki na, no?
Hmm.
Hmm.
Ala, kagabi hindi siya ganyan eh.
Itimpla po kaya siya ulit ng Ensure para makabawi siya ng lakas. Tay, gusto niyo Ensure? Tay, timpla kami ulit ng Ensure, yung gatas.
Bahala kayo.
Ayun, Nay Apple. Para po ano, para unti-unti na bibigyan natin ng ano yung katawan po niya. Yung baso po niya dapat iisa lang ha, huwag mo pa bago-bago yung baso.
Doon na lang siya igawa sa yung pinadala ko sa yung plastic na ano, yun lang ang gawin mong ano yan, tsaka yung plato mong pinadala ko sa'yo doon, yun lang ang gagawin yung plato.
Hmm.
May kutsara.
Hmm.
Tay, inom ka ng inom nito ha. Para lumakas, makasama niyo pang matagal yung mga anak niyo. Tsaka magtatampo ako sa inyo pagka hindi niyo dinalasan yung inom nito. Pa? Opo, para wag din po biglain. Kasi para makabawi siya ng energy kaTechRam.
Gusto to sabi din ng lalaking kaibigan mo ron, ang painom mo kay tatay na tubig sa isang araw, 1 litro lang daw.
Ah.
Huwag daw susobra.
Oo.
Siguro makabili po kami ng isang ano, lagay na lang ng tubig na may straw. Yun, imbis na tubig, yan na lang muna para...
Tatay mo.
Yan, hita niya na maga, oh.
Tayo, huwag niyo gamitin yan. Linawayan niyo na kanina yan. Yung binigay ko pong ano sa inyo.
Ah.
Kuha po akong bagong ano. Huwag ko kayong dudura. Sa ano na lang ito.
Nasaan ba yung duraan mo diyan? Ah. Hmm, hmm, hmm.
Ay, bilisan mo, ayan, oh.
Hmm.
Huwag mo palalaro sa mga bata yung usot, ha?
Oo.
Yung mga anak mo sobrang lilikot. Oh, ano ba yan? Para na lang
Dito po kayo dudura ha.
Meron na siya.
Ah, meron na. Ayan, pangalawa po yan para ano.
Tatay Joe, bilang ko muna kayo ng ano, ng kutsyon ha. Para hindi ho kayo nalalamigan. Kasi malamig. Pagkagabi, lalo na pagkagabi, madaling araw.
Napunta?
Pabalik na ho kami kaTechRam. Madala ho tayong napakagandang ano, napakagandang higaan po. Tapos yung mga request po na gulay ni Tatay Joe, yung isda, yan, para ano po, kahit pa paano makabawi po siya ng ano, lakas po niya. Tumatalon yung mga bata. Oh. Pakita mo, kuya. Hello. May tugtog ulit kaya. Ay, thank you Lord. Grabe. Ay, may dala akong oxygen kay Papa nyo. Oh. Baba muna natin to. Tay, lagay po muna natin to. Maganda to. Magugustuhan ni tatay to.
Bagong kama.
Hoy, sabi ni Tatay Ramon, nandiyan na oh.
Ito na ang kama.
Lagay po muna natin to.
Hmm? Yung tatay.
Sige po, tayo niyo po muna.
Wala mo na daw.
Hirap po kayo? Sige po, tayo niyo po muna.
Lalagay lang yung kama saglit para mahiga ka maigi.
Ayun.
Gilid mo. Yan.
Yan. Sige po.
Ah, ano na.
Ganyan din daw po sa ospital, yung nakadamit. Ay, nakahubad.
Ah. Ito yung isda. Request din po ni tatay ito isda. Ito, pwede ho ito, ilaga lang ho to. O kaya, kahit igisa ho to, pwede.
Ito kaya. Ang galing.
Ito po yung request ni Tatay kaTechRam. Ito pong kalabasa.
Ano gusto yung gagawin sa kalabasa?
Ano pong ano gagawin natin sa kalabasa?
Ano toilet? Puno.
Diyos ko, lahat umuubo na. At Ate Annabel, ano kaya to?
Ako, hindi ako umubo. Hindi ako umubo.
Oh, lahat may sipon, no?
Po ay maambon-ambon po. Kagabi, umulan.
Alam niyo po lutuin to? Ah, hindi. Ako na lang magluluto nito.
Alam ko
Iyaano ko na lang siya. Ano ho to? Healthy ho to. Vitamin C. Malakas ho sa ano to. Vitamin C.
Ngayon ko lang kasi
Yung isda po, Nay Apple, ayan po yung isda. Request po yun.
pera, wala na po kami sabon.
Pusa.
Mm. Hindi, tilapia yan. Request ni Papa niyo yan.
Malalaki yung pinili namin.
Oo.
Sarap.
Bigay.
Uy, huwag mong ganyanin yan.
Oh. Hindi. Baka mahirapan ka.
Hindi po kaya.
Oh.
Ang lalaki.
Hindi, dito lang.
Buhay. Hagoy.
Grabe.
Ang lalaki naman pala rin.
Full tank.
Uy, malaki. Ang galing, malaki.
Para hindi mahirapan huminga yung papa niyo. Ito yung kailangan po ni Tatay Joe pagka yung masirap po siya huminga.
Ay, may ano naman po dyan eh. Destro.
Ah.
Pausok? Iba naman yung pausok mo.
Hindi, meron sa ilong.
Meron po akong binili. Bago.
Tangki yan ba? Laki niyan. Dami ka.
Ah.
Paret natin yung iba.
Okay.
Baka masira eh.
Okay, thank you, kuya.
Para may lulutuin tayo bukas.
Nay Apple, tawag po kayo.
Tapos ka na? Tayo.
Okay, so mag-ready na tayo kaTechRam ng ating lulutuin.
Bakit ilalagay dyan sa ilalim? Tatao mo.
Tulungan natin si Nanay Apple. Kasi hindi biro tong mga ano, mga bata. Ganyan talaga yung ano. Hindi na palaki na maayos kaya ganyan magulo talaga. Kaya, pero mabilis lang ang panahon kaTechRam. Mabilis lang ang panahon, wag ko kayo mag-alala. 5 years lang, okay-okay na yun. Pakita mo nga yung mukha niya. Oh, Tay, manas na manas yung mukha niyo.
Ayun o!
Tay, lagi niyo kinakausap si God ha. Tay, lagi niyo kakausapin na si God. Hingi po kayo ng tawad no sa mga naging kasalanan po natin. Para mas masaya ho tayo sa kabilang buhay, makasama natin siya. Pakuha po natin yung ano, pinakuha ko po yung nebulizer ni Tatay kaTechRam. Medyo hirap po siyang huminga eh. Tay, nebulizer po kayo ano? Para makaano po kayong gamot. Oh, hirap po siya huminga eh.
Saan ba yun?
Binilan ko pa po silang ganito, meron na ho pala sila.
Sabi mo tayo mabukas.
Ano daw po?
Pa?
Sabi,
Opo, si Ate Annabel. Kinuha po ni Nanay Annabel po yung kanyang nebulizer. Pati ako natutuyot na ng utak kaTechRam. Sige, bita, ano niya na ho yan. Nagpabili na po tayo ng ano. Mamaya na lang po. Ang anuhin ho natin, itong makakain po niyo, Nay. Tay Joe, ito po yung kalabasa. Ano po luto po ba to?
hindi ka na ano
Ay, adobo po namin.
kami lang.
Hindi po, tutulungan ko nga po siya.
Kami lang bukas minuto sa kanila
Naya pa si tatay.
Dami ulam, maubos.
Opo.